Ayan guys, mabuti-buti na ang kalagayan ng aking Miggie. Kumbaga, mamasa-masa na yung kanyang ilong.
Kumusta ka na, Miggie?
Meaning to say, uh, umaayos na yung kanyang kalagayan.
Ah, Miggie?
Kanina matamlay siya pero ngayon hindi na. Pinakain ko siya ng ano, ng atay, nilagyan ko ng konting probiotic. Kaya ito na siya, si aking Miggie. Mamaya-maya, mga alas sais siguro, bibigyan ko ulit ng S M P na tablet. Tinutunaw ko sa tubig tapos lalagay ko sa syringe at saka ko i-, ibiniwisik sa bunganga niya para malunok niya.
Miggie?
Yan ang aking Miggie, oh.
Miggie?
Medyo nangihina pa siya guys.
Okay ka na, Miggie?
Mamaya ulit, pakakainin ko siya ng atay.
Galing na si Miggie?
Ayan si Miggie. Nakakalungkot nga kasi matamlay siya eh. Pero ngayon siguro nakaka-recover na siya. Dahil nga yung ilong niya is namamasa-masa na. Di tulad kanina na dry na dry yung kanyang ilong. Yun kasi pag dry na dry ang ilong ng aso, may dinaramdam niyan. Pero pag ano na siya, mamasa-masa at malamig na, okay-okay na siya. Nakaka-recover na siya. Yan o, nag-iinat na. Ayan, pahinga ka baby. Kain ka na ulit mamaya.